Lang po!
Ikadalawampu't isang linggo na po sa karaniwang panahon ng simbahan. Sa parehong pagbasa po, ang ating tema ay ang pagpili sa Diyos. Pwede bang isipin na iisa lang naman ang Diyos, di ba? At iisa lang ang paraiso na magiging kaganapan ng puso ng tao, ng damdamin. Lahat ng pagkatao natin, lahat ng tao sa buong sanlibutan, ang pangarap lamang ay maging tunay na masaya, ganap na masaya. Isa lang yon, ang paraiso kasama ang Diyos. Pero kailangan natin piliin. Hindi po tayo forced to choose. Hindi po tayo doon pupunta. Kailangan tayong pumili. Kasi nalilibang tayo sa mundong ito. At marahil inaakala natin ang kaligayahan, ang kasarapan ay makapagpapalit sa Diyos. Case in point po, lahat po ba'y nagkukomunyon? Lahat po ba'y pumipila, pupunta linggo-linggo sa Santa Misa para makipiling, makapiling si Jesucristo sa Eukaristiya? Pag-isipan po naman natin, tama po ba ang ating pinipili? Pero sabi ni Josue, as for me and my household, we will serve the Lord.